Hello guys! Magandang araw po sa ating lahat. Ayan, napakatingkad nga ng init ngayong araw na ito. Sa oras nga na ito guys, ay ako ay kukuha ng ipil. At ipapakain ko nga sa alaga ni LJ na kambing na si Algia. Gulat nga ako guys, pag uwi ko ng bahay ay nakaanak na si Algia. Dalawa ngang babae ang kanyang anak. Pero guys, first time mag-alaga ng kambing, kaya tuwang-tuwa naman yung anak ko. So, sinipagan ko nga ang pagkuha ng dahon ng ipil. Nanguha nga pala ako dito guys sa aking tiyahin. Hindi nga ako nakapagpaalam guys dahil walang tao ang bahay nila. So ito guys, nakakuha na nga ako. Konti lang muna yung nakuha ko. Mamaya ko na lang dagdagan dahil sobrang tingkad ng init dito. Ikaw baga naman ay katanghaliang tapat kukuha. Dito na nga tayo guys sa aming pwesto ng aming kambingan. Ito'y malapit lang naman sa aming bahay. Hindi ko nga rin naman alam ang aking gagawin. Hindi ko nga talaga sila ipinastol. Bukod na sa bagong anak at hindi rin kakayanin ng kanyang mga babies. Mahihina pa ang kanilang katawan at hindi pa makalakad. Hindi nga ako dito nag-iisa guys. Kasama ko din yung aking anak. Ilan ba naman ito nagpahuli? At hindi na nga kasama sa lahat ata ng plano kong gawin ay kasama-kasama ko din siya.